So ayan guys, akyat muna kami ng mga panel. Polywall panel. Oh. Ayun oh, may model <laughs> daw. So nilagyan natin siya ng improvised conveyor, dalawang angular. Angular lang, saka tubular eh, tapos hihilahin lang. So kahit anong bigat pala ng binubuhat natin, pag tama naman yung pagbuhat, eh talaga namang magaan. So dito na hihilahin ni Kuya yan. Paano makakatulong nito Kuya? Eh, nagbibideo ako, dapat may taga-video, no?
Oo.
Kaya nga.
Dapat may taga-video.
Oh, hila, hila, hila.
Wala na.
Okay, game.
Sa video ko lang, kuya.
One. Ah, wala nang bilang-bilang pala. Diretso na.
Game.
Kahit naka-vlog kayo, baka mag-artista kayo.
Oo. Pag nag-viral to, may gin na naman tayo.
Buhat. Buhat na.
Ayun, yari na.
Ganun lang kadali.
Ganun lang kadali.
Walang mabigat sa madiskarteng Pinoy.
Iyon. Sabi ng engineer, ano engineer? Walang mabigat.
Walang mabigat sa madiskarteng Pinoy.
Eh, walang mabigat sa madiskarteng Pinoy pala. So meron pa dito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walo na lang. Mauubos na din.
Sana pag tumuloy ng B B ito.
<laughs> Wala talaga camera. <laughs>